twenty-two anyos na binata patay matapos namang pagsasaksakin ng kanyang kaibigan sa Binmaley, Pangasinan. Detalye ng balita mula kay Freddy Fajardo, R S thirty-eight. Masantos siya kabasan ni Chakamin sa ating mga kababayan dyan po sa Pangasinan. Freddy.
Masantos siya kabusan, Kuyang Angel. Patay ang biktima na kinilalang si Stevenson Rosario, twenty-two anyos binata, residente ng Barangay Ambutil, Calasiao, Pangasinan, matapos itong pagsasaksakin ng suspek na twenty-three anyos na binata na residente ng Barangay Parayaw, Binmaley, Pangasinan. Ayon kay Binmaley O I C Chief of Police Lieutenant Colonel Christy Santos, dinalaw ng biktima ang suspek na kanyang kaibigan dahil sa umano ay may sakit ito at pagdating ng biktima sa bahay ng suspek, nagkwentuhan pa umano sila, saka nagtungo sa kusina ang suspek at pagbalik ay may hawak ng kutsilyo at pinagsasaksak na ang biktima na noon ay abala sa pagsiselfone. Nagtamo ng sugat sa iba't ibang bahagi ng katawan si Stevenson na agad namang nadala sa paggamutan subalit hindi na umabot ng buhay. Nakakaranas umano ang suspek ng labis na depresyon at nawawala ito sa sarili na ngayon nasa kustodiya ng Binmaley Police Station na mahigpit na pinababantayan ni Lieutenant Colonel Lopez dahil sa nangangagat umano ito pag sinusumpong. Nasampahan na ito ng kasong murder sa Provincial Prosecutor's Office sa bayan ng Lingayen habang ang mga labi ng biktima ay nakaburol na sa kanilang tahanan. Ito si Freddy Fajardo Aristarte, tag-uulat para sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Freddy.